Hey mga boss, welcome back. At ito, may naka-line up na dbaudio. Ayan, chinat ko yung may-ari, nag-reply ngayon, no. Mahina daw ang tunog sabi niya. Tapos yung switch ata sira na ito. Di ginawa na lang, improvise na lang muna, oh. Tapos yung mga pihitan daw bagong palit. So bubuksan muna natin yung amplifier na to para makita natin. Okay, ito yung laman ng dbaudio na gagawin natin. Shoutout pala muna sa may-ari ito. Papa-shoutout kay Boss Rexan Princesa at saka sa kapatid daw niya na nagpapa-shoutout din na nagrekomenda sa kanya sa akin dito sa shop, kay Sandrick Princesa. Parang pinagbaliktad lang mga boss ah. Tanungin ko nga. <laughs> Parang Rexan, Sandrick, parang ano ah. Pero shoutout na lang sa inyo. Salamat sa tiwala. So nag-usap na kami dito at ang napag-usapan ay para hindi na daw magdag sa gastos pa kasi pati yung mic section kinalawang na ito nga, tanggal na yung paa. Andun pa sa ilalim. Sinilip ko na, sabi ko malala na to. Hindi na daw isasama tong mic sa i-repair. Dito na lang tayo sa main board, sa tone, saka sa main board. Sa main board kasi mga boss, marami na din kinalawang. Ayan, jumper, mga iilang diyang ano, katulad niya no. Isa-isahin na lang natin yung pyesa niyan. Tapos sabi niya may tinanggal na. May hindi daw siya naibalik dito na pyesa na kinalawang. Hindi natin alam kung ito or kung ano man dyan. So, kumbaga, sinubukan niyang gawin. Nagpalit siya ng mga pihitan. Kaya lang talagang mahina ang tunog. Kumbaga, hindi niya mahanap yung sira. Mahirap talaga pag ganito mga boss kasi sa kalawang pa lang, ang dami ng sa kalawang pa lang oh. Talagang mahirap na. So, focus muna tayo sa main board. Then, after sa main board naman, saka na natin titirahin tong ano, yung saka yung switch, papalitan na rin natin yan. Saka yung Bluetooth pala nito, may problema daw. Pag napatunog ko na lang saka ako titingnan kung pwede pa yung Bluetooth. Unahin muna natin dito sa main board. Magpapalit tayo lahat ng kinalawang dyan. At yun. Okay mga boss, pag ganito talagang medyo maraming kalawang matrabaho talaga. As expected naman to. Pero so far, nung Friday kasi nasimulan ko to ng bahagya. Tapos nung Saturday may lakad kami. Wala talaga akong ano. Ngayon Sunday na sinimulan ko. Dito natapos natin isang linya. Then dito. Kanina kasi hindi ano, medyo masakit ang mata ko kanina kaya nagpahinga din ako. Ngayon tapos na dito, pati yung sa relay. Ito yung mga kinalawang na pinalitan natin. Ayan. Ngayon susunod naman natin ito. Ayan. Silaw no.
Silaw ng ano eh. Na ano kasi yung araw sa ano, wala akong sapin. Ayan, oh, mapapansin nyo yan mga ano na yan. Oh. Eh, silaw. <laughs> Ayan oh. Yan dito. Isa-isahin ko na lang yung part na to. Tapos sunod yan doon na sa harapan. Yun na lang muna. Ayan mga boss, sinabot na tayo ng gabi dito. Natapos ko na rin. Ito yung mga napalitang pyesa dyan. Andito pa yung iba. So okay na. Tapos may napansin pa ako ditong may jumper. Ayan, oh, may putol. Yun ang pair ko na lang. So ayan na yung ano. Ngayon, saka na natin ito ititesting. Ayusin muna natin dito yung ano, yung mga may kalawang din para isang galawan na tayo. Para isang anuhan na. Yan, kakalasin muna natin to. Kasi papalitan din to ng switch ngayon eh. Pag-iisipan natin kung paanong paraan dyan. Tsaka itong switch din na malaki. Ayan yung wire, tugtong na lang. Isipan natin ang diskarte yan kung paano may ano. Meron naman ata akong pamalit switch dyan eh. Dito, tingnan ko na lang. Sira na rin kasi to. So tatanggalin din natin to. Okay, dito naman kinalasan natin yung tone control pati dito sa selector. Pinalitan nga ng may-ari ng potentiometer lahat. Okay yan. Napalitan niya na. Ang problema, hindi naman niya napansin na puro kalawang na din yung mga jumper, yung mga resistor, capacitor, tsaka yung ibang ano, ayan oh, puro kalawang na. Kaya siguro hindi rin tumunog ng maayos. Ayan. So gagawin natin dyan, lahat ng kinalawang papalitan natin. Board by board muna tayo. Katulad nito, isang board muna ang gagalawin natin. Audio, ayan, audio. May guide naman, madali lang ano eh. Tulad yan, audio, audio. Tapos ito namang in. Yung in naman to ay papunta rin dito sa in. Kaya madali lang din sundin yung ano kasi may pangalan. Kaya hindi tayo maliligaw. Katulad nito, EB. So ayan, may tatak naman siya na EB. So, madali lang sundan kung sakali. So board by board muna yung gagawin natin dyan. Yung mga potentiometer hindi na natin gagalawin siguro. Ewan ko lang to. Ito siguro palitan natin yung isang sa tuner. Yan. Tapos isa din dito, yung mahaba para mapantay. Tsaka ayusin na lang natin kasi nakaangat din ng konti yung mga ano, yung inang. Itong isa lang mahaba palitan natin ng maiksi. Tapos puro ano na. Yun ang gagawin natin dito. Okay? Medyo mahaba-haba pa itong ano, trabaho pag ganitong kalawang talaga. May capacitor. Bagong palit ba to? Parang bagong palit din ata niya ng capacitor, oh. Yung iba, napalitan din ata niya.
Ito ata, yan. Parang napalitan din ata niya ng capacitor. Oh. May nang oh. Sige, isa-isahin na lang natin. Matagal-tagal to. So, yung mga ganito kasing klaseng mga dinadala sa aking paggawa, minsan tumatagal yung pila natin. So, yan ang dahilan kaya magtataka yung mga customer natin na nagdala ng unit. Minsan matagal na, hindi pa nagagawa yung o hindi pa naasikaso yung dinala nila ditong paggawa. So may mga na-encounter kasi tayo na mga ganitong trouble na talagang minsan hindi kaya talaga ng isang araw na gawaan. So matagal din to kasi mabusisi din talaga eh. Although sabihin natin mura lang din to mga pyesa, marami din naman yan. So yan ang mga dahilan kung bakit tumatagal yung pagpapagawa ng amplifier sa akin. Kasi iniisa-isa ko pag kalas yan, tapos nagpapalit tayo pa isa-isa din ng mga pyesa. Yun, katulad nito. Kaya sa mga customer ko dyan na nangungumusta na or nagtataka bakit hindi pa nasikaso yung unit nila, ay pasensya na po, talagang minsan nakaka-encounter tayo o may nauna sa pila na katulad nito na maraming sira o kaya maraming kalawang, medyo matagal trabahuin. Yan, sana maunawaan. Okay, tuloy tayo. Dito na tayo sa ngayong umaga ko na sinimulan tong ano. Pag ganito kasi mga boss ang sistema, kailangan kalasin natin lahat para maisa-isa natin yung piyesang may kalawang. Tapos yung ayos naman, ibabalik natin para maano lang, malinis din natin tong board. Tsaka yung circuit din kasi may mga corrosion na rin katulad niya, no. Yan. Tapos ito, hindi tayo sigurado kung buo pa yung linya niya. Kailangan checkin natin yan. Yan, i-check natin yan. Pati ito, yan. So, kailangan kalasin talaga natin para maayos natin. Medyo ano talaga, medyo matrabaho lang talaga to pag mga ganito. Pero sulit naman pag nagawa naman, pag natapos naman natin, edi may motor. Pag nagawa naman natin yan, edi wala na tayo masyadong isipin dyan. Basta lahat yan na may kalawang papalitan. Kitang-kita naman na marami ng kalawang talaga eh. Yun nga lang, talagang para sa side naman ng may-ari, magastos talaga to kasi maraming papalitan na pyesa. Plus, yung mga ganito naman kasi mga boss ay nagpapadagdag tayo ng labor sa customer. At bago naman sinimulan, nag-usap naman kami nito eh. At pinaalam ko naman sa kanya yung sitwasyon. Okay? Yun na muna, matatagalan tayo dito mga boss. Update mga boss, dito natapos na natin bago na lahat ng jumper. Ilang resistor at saka capacitor, napalitan na rin natin. Ito, papalitan natin ng mahaba, tinanggal ko na. So, ito na yung ano. Tapos ito yung mga pinagtanggalan natin. Ang nangyari dito ay katulad nito, putol na. Tapos yung mga resistor naman, Pinagkakalawang na. Yan. So tapos na tayo sa isa. Dito naman. Ang problema nito, sabi ng may-ari, itong selector switch ng dbaudio, nagloloko na yung mga pindutan nito. Tapos ganun din. Kinalawang na rin yung mga jumper niya. Ayan. Kinalawang na rin yung jumper niya. Pakita ko sa inyo na ano, naglulus na yung switch. So ang contact nito mga boss, kapag naka-on, tuturo ko na lang. O, ito lang dapat, ito. So pag pinindot mo to, may palo dapat to. Yan. Wala oh. Ito meron. So ibig sabihin, yung isang linya meron, yung isa wala. Tapos pag ginalaw mo pa yan, wala talaga. Ayan, gumana. So kailangan minsan uulit-ulitin mo para kumontak. Yung iba meron naman, kaya lang minsan nawawala dito sa kabila. Okay. So may mga part na ayos pa, may mga part na naglulos na. So ang gagawin natin dito, wala naman tayong pamalit na isang set na ganito. Tatanggalin lang natin yung laman nito. Kumbaga itong mga ano, itong mga pins niya, papalitan natin ng bago. Ito meron tayong pamalit, kaya walang problema nito. So ang available nating stock ay mga ganito. Hindi itong ano, kasi hindi ko nakakalasin to dito kasi masilan pa. Meron kasi yung naglalaro dyan na mekanismo sa ilalim mo. Yan yung nagtitrigger. So para hindi na hassle, mag-i-stay itong kaha niya, pero yung laman niya, yun ang papalitan natin. Kakalasin na muna natin to, pero huli na natin to gagawin. Bali unahin muna natin magpalit ng mga kinalawang. Tapos ito namang sa Bluetooth, double check na lang natin dito sa supply niya. Baka sira na tong resistor. Check nga natin. Kasi itong supply ng Bluetooth, sabi ng may-ari, hindi daw gumagana. Ito yung resistor niya galing sa supply. Ayan, gumagana pa naman. Capacitor, regulator. Ang regulator niya ay, ano bang number niyan? 7805. So ito na yung papunta dito. So dapat meron tayong masusukat na 5 volts dito pag nilagyan na natin ng supply. So sa ngayon, itong sa Bluetooth ay saka na natin yan, ano, kasi kailangan mag voltage checking tayo para ma-identify natin kung uubra pa tong board na to o hindi na. Pag hindi na, kausapin yung may-ari para pagplanuhan kung anong paraan ang gagawin. Ganun muna, kalawang muna, then ito palit bago. Ganun lang muna hanggang sa mapunta na tayo dito sa Sa isa pa. Medyo ano lang to mga boss. Sa mga mag-DIY, kailangan nyo talaga sa ganito mahabang pasensya. Although yung may-ari nito, nagtry naman siya mag-DIY, kaya lang siguro nahirapan din siya magpalit na ng ano kasi sobrang dami. O kaya hindi niya na lang to pinukusan kasi yun lang nga, sa potentiometer lang siya nag-focus. At sa pag-aakalang pwede pa. So nataon, nung tinisting niya, hindi gumana, mahina ata o kung ano man, nagdesisyon na siyang isangguni na sa atin. Yun lang muna yung update natin dito. Mga boss, so tapos na tayo dito sa board. Ayan yung mga pinagpalitan pyesa. Ngayon, hawak akong bagong switch. Yan, nag-order talaga tayo sa online. Mga 10 piraso siguro kasi sa 735 ganito din ang problema minsan. So dito sa dbaudio, sira din tong switch niya. Tapos napansin ko nung kinalas ko dito, pati yung capacitor niya, ayan oh, sunog na rin yung 1000 volts na 103, ayan oh. Papalitan natin yan dito. Tsaka maghanap pala ako nito. Tingnan ko kung meron pa akong stock. So ibabalik ko na lang sana to. Naalala ko sira pala yung switch at saka yung wire. Tinanggal na natin yung switch na ginawa ng may-ari. Tapos dudugtungan na lang siguro natin to para maibalik natin sa dati. Yun lang, kakabit ko lang to, tapos hanapan ko to ng capacitor, dugtungan ng wire, tapos dugtong doon. Tapos ikabit natin to mga ano. Then after nyan, testing tayo. Okay mga boss, so dito tayo sa may switch. Bali wala na kasi tong pang last na ano, wala tayong magagawa. Pero nagpalit pa rin tayo niyan. Ayan. Tapos yung mga resistor kasi may kalawang na, nagpalit na rin ako. Ayan. So okay na yan, ibabalik na lang natin. Then dito nakausap ko yung may-ari. Papalitan lang natin yan para sigurado kasi nung ginagalaw ko to, naglulos na, nawawala yung sound, humihina. Tapos hindi rin pala alam na ng may-ari na naka-jumper na lang yan. Kaya ayusin na lang natin. Tapos gawa tayo ng panibagong effector loop. Yun na lang at malapit na itong matapos.
Been so long, why you keeping me waiting?
So okay na mga boss. Ang last na ginawa natin ay gumawa tayo ng panibagong effector loop. Tapos yung mga RCA, maluluwag na kasi. Pag ginalaw mo tong ano, nawawala-wala yung sounds. Nag-decide na akong palitan para sigurado ito yung ano. Ito yung nakuha natin dyan. Ayan. So ito, i-rewind pa natin yan pagka ano na. O kaya hanapan ko na lang.
So mga boss, finalize ko na lang to tapos takpan na siguro natin, hindi pa natin to nalagyan ng screw. Ayusin lang yung wiring. Yung pan dito, hindi pa naikakabit. Nagdugtong na tayo ng wire dyan. Lalagyan na lang natin ng glue yan or tatapalan natin yan ng kung ano man. Bubuhusan ng glue sa round, delikado baka may mag-short dyan o ano. So para safety first. Marami-rami rin pyesa yung napalitan natin. Ayan oh. Andito pa. Okay, sige. Mga boss. Nakailang araw ba tayo? Simula nung linggo, Martes na ng gabi ngayon. Yan. Halos kulang-kulang 3 araw din bago natin napatunog to. Kinailangan talaga nating suyurin yung mga pyesa isa-isa eh, para masiguro natin na hindi magloko.